Ayan, good morning guys. Ayan, this is Marjorie Campano. Welcome to my vlog. Ayan, tayo po ay magluluto ng nilaga dahil maulan. Ito ang request ng aking kapatid. Nilaga. Ayan. Magayat-gayat muna ako. Unahin na natin palambutin to para maalis natin yung mga bula-bula. Lambutin muna natin. Hanggang tanggalin muna natin yung mga dumi-duming bubula mamaya.
Maganda yan. Kailangan ng assistant ko.
Gayat na tayo.
O ano.
Na ano?
Tagaligpit. Oo, assistant.
Sa kantin?
Oo, pagligpit.
Hindi, may, may ano kasi yun. Eh, ang, ang alam ko nagtatrabaho diyan si ano, yung si taga diyan, dito, yung dating ano, Bisay, taga Bisayaan ba yun?
Sino?
Yun ang nakikita ko nung nandun kami eh.
Sino doon? Bakit nakapunta ka doon?
Si Kaday.
Di ba nagtrabaho sa Euromed? Nag-, nagkakantin doon kami.
Da dati, dati nakapag-ano ako diyan, si Ma'am Estrella ang ano, nakapasok ako diyan, saglit lang. Nung, wala, nung si Ate Bering eh, umalis na rin diyan.
Oo, di ba?
Oo. Ay, saglit lang.
Napalitan naman yung kantin diyan dahil nga hindi, hindi maano mag, magluto.
Oo, napalitan. Oo. Eh, ngayon eh, ewan, iba.
May pasok yung mag-asawa, no?
Iba na naman ngayon.
Na?
Ha?
May pasok na, no?
Oo, may pa, kahapon pa.
Eh, ano?
Napasok na. Eh, mamaya na.
Ay, andito may hotdog pa dito yung mga bata, ah.
Oo.
Yung tat-, tatlong piraso ata yun, eh.
Bumili sila ng ano, bumili sila ngayon ng manok na prito na.
Iniwanan ko. Ay, yung luto na?
Si Elia, kumakain niya sa hapon. Kasi siyempre kain nila ngayon alas diyes. O, magugutom na yan.
Oo.
Kain siya sa hapon. Kahapon bumili siya ng bangus na chichirya. <laughs> Yun ang inulam.
Ayoko to, buo-buo. Ano-ano ko? Ano, ano?
Chichirya na bangus, yun ang inulam.
Inulam niya. Masarap naman yon, chichiryang bangus.
Hmm. Pareho rin tayo ng bahay pala, pahaba. Kaya lang sa amin may mga kwarto talaga, no? Pareho pala tayo. Mahaba lang to sa inyo hanggang dito.
Mm. Ito maganda to, pwedeng pang flower pala to.
Mm.
Pampatak.
Oo.
Ito. Matigas natin.
Ano yan eh? Pechay Baguio.
Sayang, may pwede. Pwede pa yung dulo.
Mm.
Oh. Pang flower yun eh. Oh.
Mm.
Pang ano sa ano.
Sa watercolor.
Mapatuyuin ko nga.
Sa watercolor niya.
Tingnan mo, kumain ako ng tuyo ng isang gabi.
Yan ako. Hmm.
Nangangati ko mga ganito ko.
Ah.
Toyo lang eh. Ang ating nangangati sa December.
Oh, sa akin na, sa akin na lang, yung ano.
No.
Yan guys, nagayat ko na. Yung baboy ay nahango ko na sa pangalawang ano na ulit. Tinanggal ko yung unang pakulo. Kasi syempre, madumi yung ano niya. Yan. Waiting na lang konting umano pa yun bago ko ilagay ang mga yan. Yan. Yan ulit. Lagay ko na yung uh, patatas, saging beans. Palambot na yan. Yan. Maya-maya na yung iba. Pagkalambot ng konti. Luto na, pinatay ko na. Kasi nalabog, umalis ako eh. Yan. Yan ang ating ulam, nilaga. Thank you so much, Pamilya Hinayupak, Ma'am Maria Pina in Germany, at sa lahat po na nagsusupport sa aming premiere, Ma'am Mary Nalagon, Ate Edwina, Inang Sexy, Ma'am Minerva, sa lahat-lahat po. Bye-bye po. God bless po. Keep safe everyone.